I've been attached with the feeling of waking up with you by my side.
Talaga namang na-e-excite na nga ang maraming Bablis sa magiging kaganapan ng ating Donny at Belle ngayong twenty twenty-four na kung saan ay napanood na nga natin ang teaser ng Closer You and I ng Close Up. At talaga namang kitang-kita nga dyan kung gaano nga talaga kalakas ang chemistry ng ating Donny at Belle Mariano. Kaya naman ngayon nga, eto nga ang pag-uusapan natin dahil nalaman nga rin natin na magkakaroon nga ng meet and greet sa TRINOMA ang ating Donny at Belle Mariano na talaga naman ngayon ay nag-sold out na. Na ayon nga guys dito, meet and greet bundle sold out. Thank you for the support, Bablis. We have more exciting announcement for you. Hashtag dare to get closer. Hashtag close up x DonBelle. At talagang umani nga agad ito ng maraming komento dahil talagang ito ang ating Donny at Belle. Sobrang lakas talaga sa mga bula na talagang todo suporta nga rin dito ang mga Bablis. Kaya naman umani pa nga ito ng maraming komento at pinag-uusapan na. Kaya stay tuned lang tayo for more updates.